Sa bagong Pilipinas, iba't iba ang dinaranas. May lungkot at saya, ngunit ang laging mahalaga ay ang pamilya.
Mao kini ang pamilyang Pilipino. Pwede ba ninyo i-drawing ang inyong pamilya?
Oo!
Iba't ibang mukha, iba't ibang uri.
Pagmamahal ang namumutawi. Pamilya ay lubos na tinatangi.
Ano man ang pamilyang kinabibilangan, sa katatagan at kasipagan, nakasalalay ang pamumuhay na masasabing matiwasay.
Pagsubok at kahirapan.
Hindi maiiwasan.
Ngunit di alintana ang pait, basta pamilya ang kapit.
Modernong pamilya, magkakaiba-iba.
Di na nga ang nakasanayan, sa pag-ibig pa rin ay mayaman.
Masayang pamilya sa amin, hatid ay tuwa at pag-asa.
Para makamit ang mga pangarap sa mas masaganang hinaharap.
Sa pagkamit ng magandang kinabukasan,
Pamilyang Pilipino ay may katuwang. Ang masisigasig na lingkod bayan,
nasa anumang pagsubok ay sandigan.
D S W D Angels in Red Vest.
Parte ng bawat pamilya.
Nagbibigay halaga kahit sino ka pa.
Pambihirang malasakit ang hatid nila.
Sa pamilya ko.
Pamilya mo.
Pamilya natin.
At sa lahat ng pamilyang Pilipino.
Dahil sa pitumpu't apat na taong paglilingkod bayan,
sa mas pinatatag na kagawaran,
kasama ang D S W D onse,
patuloy na ihahatid ang maagap na serbisyo
at ibibigay ang taos-pusong pagkalinga.
Dahil bawat buhay mahalaga sa D S W D.
At bawat pamilya ay mahalaga
sa Bagong Pilipinas.
Angels in Red Vest. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.